Alam mo ba na ang isang maliit na ugali, isang bagay na simpleng pagpiga ng lemon sa iyong inumin ay maaaring nakakatulong o nakakasama sa iyong kalusugan, lalo na pagkatapos ng edad na sixty? Parang sobra, alam ko, pero ito ang totoo. Bawat taon, libo-libong matatanda sa Pilipinas ang nakakaranas ng hindi inaasahang mga problema sa pagtunaw, kidney stones at biglaang pagtaas ng blood sugar, na kadalasan ay hindi nila alam na ang sanhi ay maaaring nakatago sa kanilang kusina, nakapwesto sa tabi ng kanilang paboritong lemon. Ngayon, hindi ko layunin na takutin kayo sa lemon. Sa totoo lang, ang lemon ay maaaring maging isang magaling na kakampi para sa iyong kalusugan. Ngunit kapag hinalo sa maling mga pagkain, maaari itong tahimik na magdulot ng mga problema na hindi pinag-uusapan ng karamihan. Mga problemang nagpapakita bilang kabag, pagkapagod o mas malala pa, isang pagpunta sa emergency room. Kaya sa video ngayon, ating lulutasin ang katotohanan. Aakayin ko kayo sa mga nangungunang pagkain na hindi dapat isama sa lemon, lalo na kung ikaw ay lampas sixty taong gulang. At pagkatapos ay ibabahagi ko ang ilang mga ligtas na kombinasyon na maaaring aktwal na sumuporta sa iyong panunaw, immune system at kalusugan ng mga kasukasuan. Hindi, ito ay hindi isa pang listahan ng mga dapat at hindi dapat gawin. Ito ay isang tunay na pag-uusap tungkol sa maliliit na mga pagpipilian na gumagawa ng malaking pagkakaiba. Kaya manatili kayo sa akin. Kung ikaw ay isang taong nag-e-enjoy ng lemon water sa umaga o nagdadagdag ng isang piga ng lemon sa mga pagkain, ang video na ito ay maaring magbago sa paraan ng iyong pag-isip tungkol sa pagkain. At hey, bago tayo magsimula, kung curious ka na na makita kung ginagawa mo ito ng tama, i-type ang numero one sa comments. Kung hindi mo pa ito naisip, i-type ang zero. At huwag kalimutang mag-subscribe sa Payong Ginto para sa mas maraming simpleng health tips na mahalaga. Ngayon, simulan natin sa unang bagay na hindi dapat ihalo sa lemon, gatas. At hindi lang gatas, kundi lahat ng mga dairy products tulad ng yogurt, keso, at pati na rin ang iyong malagatas na halo sa iyong kape sa umaga. Para sa karamihan sa atin, ang dairy ay palaging nakikita bilang isang magandang bagay. Ito ay nakakaginhawa, mayaman sa calcium at isang go-to para sa malalakas na buto. Tama? Ngunit heto ang isang bagay na hindi napapansin ng karamihan. Kapag hinalo mo ang lemon sa dairy, lalo na kung ikaw ay lampas sixty, maaari kang gumawa ng isang recipe para sa tunay na kaguluhan sa iyong tiyan. Ito ang dahilan. Ang lemon juice ay mataas sa citric acid. Kapag ang acid na ito ay nakipagtagpo sa calcium sa gatas o yogurt, isang chemical reaction ang nangyayari. Ang acid ay nagdudulot sa gatas na mamuo.
Oo, ibig sabihin nito ay ito ay aktwal na nagsisimulang maghiwalay sa mga buo-buo at likido. At habang parang isang kusinang eksperimento lang iyon, sa loob ng iyong tiyan, maaari itong magdulot ng kabag, mabigat na pakiramdam at ang kakilakilabot na pakiramdam ng pagkain na nakaupo lang doon na hindi natutunawan ng maayos. Ngayon, kung ikaw ay mas bata at may malakas na sistema ng pagtunaw, maaaring hindi mo gaano mapapansin. Ngunit, habang tayo ay tumatanda, natural na ang ating mga katawan ay gumagawa ng mas konting mga digestive enzymes at stomach acid. Ibig sabihin, ang mga pagkain ay hindi nabubulok ng mahusay. Kaya kapag ang isang sixty-five taong gulang ay kumain ng isang mangkok ng yogurt na may lemon juice o uminom ng lemon-infused na milkshake na iniisip na nakakapresko, ang kanilang bituka ay maaaring mahirapan. Sa halip na sumipsip ng nutrients, sila ay nauuwi sa hangin, kakomportable o maging pagtae. At hindi nila laging alam kung bakit. Sinusuportahan ito ng agam. Isang pag-aaral na inilathala sa journal na Food Chemistry ang nakatuklas na ang citric acid ay makabuluhang nagbabago sa protein structure ng dairy na nagbabago kung paano ito kumikilo sa digestive tract. Ang isa pang ulat mula sa Journal of Clinical Nutrition ay binigyang diin na ang mga matatanda ay mas madaling kapitan ng calcium malabsorption kapag ang mga acidic compound ay hindi wastong ipinakila sa mga pagkain. At pag-usapan natin ang totoong karanasan. May kapitbahay ako na nagngangalang Joyce, isang magilim na babae sa kanyang seventies na naniniwala sa kanyang detox na ugali ng mainit na gatas na may lemon sa gabi. Ngunit, patuloy siyang nagigising na pakiramdam ay nahihilo at may kabag. Nang palitan niya ang lemon ng isang nakakapreskong chamomile, nawala ang kanyang mga sintomas. Ito ay hindi mahiha, ito ay lamang mas mahusay na pagpapares ng pagkain. Kaya, ano ang dapat mong gawin? Una, iwasan ang pagdadagdag ng lemon juice ng direkta sa gatas, yogurt o mga putahe ng keso. Laktawan ang iyong trendy na lemon parfait o creamy lemon pasta, maliban kung ang dairy ay niluto sa isang paraan na nino-neutralize ng acid. At kung ikaw ay nag-e-enjoy ng lemon water, maghintay ng hindi bababa sa isang oras pagkatapos kumain ng dairy bago ito inumin. Sige, ngayong napag-usapan na natin ang tungkol sa mga gatas, magpatuloy tayo sa isang bagay na matamis, ngunit hindi sa mabuting paraan. Ngayon, pag-usapan natin ang isang bagay na pakiramdam ay maliit na pampalasa, ang pinong asukal. Mapasa iyong pastry sa umaga, isang hiwa ng birthday cake o ang kutsalitang isinasamo sa iyong tsaa, ang asukal ay nasa lahat ng dako. Mukhang hindi naman nakakapinsala, di ba? Ngunit kapag hinalo mo ang lemon sa pinong asukal, lalo na kung ikaw ay may iniingatang blood sugar o lampas sixty na ang edad, ang resulta ay maaaring mapanganib. Heto ang totoo.
Ang lemon ay naglalaman ng citric acid na kilalang nagpapabagal sa pagproseso ng katawan ng glucose. Kapag kumain ka ng may matamis, natural na tataas ang iyong blood sugar. Karaniwan, ang katawan mo ay tutugon sa pamamagitan ng pagpapalabas ng insulin upang tulungan ang iyong mga selula na sumipsip ng asukal. Ngunit ipinakita ng mga pag-aaral na ang mataas na acid tulad ng citric acid ay maaaring makagambala sa trabaho ng insulin. Ibig sabihin, sa halip na maayos na ma-handle ng katawan mo ang asukal, ang glucose ay maaaring manatili ng mas matagal sa iyong dugo kesa sa nararapat, na nagdudulot ng biglaang pagtaas o mapanganib na pagbaba ng energy paglaon. Ito ay nagiging isang malaking problema para sa mga taong may pre-diabetes o type two diabetes, na siya namang apektado ang halos isa sa apat na adulto na lampas sixty-five anyos. Kahit na hindi ka pa nakakapagpa-diagnose, ang iyong katawan ay nagiging mas resistant sa insulin habang tumatanda ka. Kaya, ang paghahalo ng lemon sa iyong matamis na merienda ay maaaring lihim na sumalungat sa iyong mga health goals. Ang pananaliksik mula sa Journal of Clinical Endocrinology and Metabolism ay nagpakita na ang maasim na pagkain ay maaaring magpababa ng insulin sensitivity hanggang twenty percent kapag isinabay sa refined carbohydrates. Hindi yan maliit na numero. Ito ay sapat upang maramdaman mong nanghihina, nahihilo o gutom na naman pagkalipas ng isang oras. At sa paglipas ng panahon, ang paulit-ulit na pagtaas na ito ay maaaring magdulot ng stress sa iyong pancreas at dagdagan ang iyong panganib ng metabolic syndrome. Isang matalik kong kaibigan, si Frankie, ay naranasan ito nang mahirapan siya. Sanay siyang uminom ng lemonade tuwing hapon, homemade na may sariwang lemon at dalawang kutsarang puting asukal. Ito ay kanyang maliit na ritual, ngunit patuloy siyang nakakaramdam ng pagod pagkatapos ng tanghali at hindi niya malaman kung bakit. Nang suriin ng kanyang doktor ang kanyang glucose levels, ito ay lubhang nagbabago-bago. Nang magpalit siya sa unsweetened lemon water at nagsimulang kumain ng kanyang matamis na merienda ng hiwalay, bumalik ang kanyang enerhiya at focus. Minsan, ang pinakamaliit na pagbabago ang may pinakamalaking epekto. Kaya, heto ang tip. Kung mahilig ka sa lemon, inumin mo ito ng mag-isa o isabay sa mga natural na matamis na pagkain tulad ng berries. Ngunit, iwasan ang pinong asukal, puting asukal, syrup, candy, lalo na sa parehong pagkain o inumin. At kung iyong ipagpapatuloy ito, bigyan muna ng panahon ang iyong katawan bago maghalo ng lemon. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng numero dalawa sa ibaba para malaman kong nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inirerekomenda kong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos.
Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na makagawa pa ng magagandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo. Ngayon, pag-usapan natin ang isang grupo ng mga pagkaing masustansya sa sarili nilang katangian. Ngunit kapag isinama sa lemon, maaari itong magdulot ng masakit na problema tulad ng kidney stones. Isang grupo ng mga pagkaing madalas ituring na napakamasustansya tulad ng spinach, beets at maging ang mani. Sagana ang mga ito sa fiber, antioxidants at nutrients na pumoprotekta sa puso at utak. Ngunit para sa mga nakatatanda, ang pagsasama ng mga pagkaing mayaman sa oxalate na ito sa lemon, isang prutas na mataas sa citric acid, ay maaaring tahimik na magpapataas ng panganib sa kidney. Narito ang tunay na nangyayari. Ang mga oxalate ay natural na compound na matatagpuan sa maraming halaman. Kung mag-isa, hindi ito karaniwang problema. Ngunit kapag hinalo sa ilang asido tulad ng citric acid sa lemon juice, maaari silang magsama-sama at bumuo ng maliliit na kristal. Ang mga kristal na ito sa paglipas ng panahon ay maaaring maging kidney stones. At sa kasamaang palad, mas vulnerable ang mga nakatatanda dito dahil ang function ng kidney ay humihina habang tumatanda na nagpapahirap sa katawan na ilabas ng maayos ang mga compound na ito. Hayaan niyo po akong magbigay liwanag. Ayon sa National Kidney Foundation, ang mga nasa edad sixty pataas ay mas malamang na magkaroon ng kidney stones kaysa sa mga mas bata at malaki ang ambag ng dieta. Isang pag-aaral mula sa Clinical Journal of the American Society of Nephrology ay nagsabi na ang dietang mataas sa oxalate at asido ay nagdulot ng mas mataas na rate ng calcium oxalate stones sa mga taong lampas fifty-five taong gulang. At hindi mo kailangan ng marami. Ang isang simpleng spinach salad na may lemon vinaigrette o beet smoothie na may lemon juice ay maaaring tahimik na maghanda para sa pagbuo ng bato kung regular na kinain. Naaalala ko ang kwento ni Linda, isang masayang sixty-eight taong gulang na dating hindi nagpapalampas sa kanyang morning beet juice na may lemon. Naniwala siya na nililinis nito ang kanyang atay. Ngunit pagkatapos ng dalawang beses na pagpunta sa E R dahil sa matinding pananakit sa likod, nalaman niya sa mahirap na paraan na nagkakaroon pala siya ng oxalate nang hindi niya namamalayan. Tinulungan siya ng kanyang doktor na ayusin ang kanyang dieta. Pinanatili ang lemon, ngunit pinalitan ang beets. At mula noon, wala na siyang mga bato. Hindi mo kailangang alisin ang spinach o beets sa iyong dieta. Iwasan mo lang na regular at direkta itong isama sa lemon. Sa halip, kainin ang spinach kasama ng olive oil o suka. Itabi ang lemon para sa ibang pagkain at uminom ng maraming tubig upang matulungan ang iyong mga kidney na mag-flush ng sobrang oxalate.
Kung ikaw ay nagkaroon na ng kidney stones o may mahinang kidney function, kumonsulta muna sa isang doktor o dietitian bago regular na pagsabayin ang mga pagkaing mayaman sa oxalate sa lemon. Ngayong napag-usapan na natin ang mga dapat iwasan, magpatuloy na tayo. Dahil kapag matalinong isinama, ang lemon ay maaari pa ring maging malakas na kakampi sa iyong wellness journey. Sunod, tatlong ligtas at angkop sa mga senior na pagpapares sa lemon na sumusuporta sa sigla ng walang panganib. Ang isa sa pinakamalakas na partner ng lemon, lalo na para sa mga edad sixty pataas, ay isang bagay na maaaring nasa iyong pantry na, ang raw honey. Ang raw honey, hindi tulad ng processed na uri na makikita mo sa mga maliliit na bote na hugis oso, ay puno ng natural na enzymes, antioxidants at antibacterial na mga katangian. Kapag isinama sa maligamgam na lemon water, hint, kumukulo, maligamgam lang. Ito ay gumagawa ng isang nakakapreskong tonic na ginamit na sa loob ng maraming siglo upang suportahan ang digestion, magpahupa ng pamamaga at pati na palakasin ang immunity. At ang pinakamagandang bahagi, ang lasa nito ay parang kaginhawawan sa isang tasa. Kaya, bakit napakabuti ang kombinasyong ito para sa iyo, lalo na sa iyong ginintuang taon? Magsimula tayo sa digestion. Habang tayo ay tumatanda, ang ating tiyan ay gumagawa ng mas kaunting acid na nagpapahirap sa pagtunaw ng pagkain at pagsipsip ng sustansya. Ang bayanat na kaasiman mula sa lemon ay maaaring makatulong na bayanad na pasimulan ang pagtunaw habang ang natural na mga asukal at enzyme sa raw honey ay nagsasapin-sapin sa lining ng tiyan, nakakatulong upang mabawasan ang iritasyon at magsulong ng maayos na paggalaw sa bituka. Pagkatapos ay ang immune system. Isang pag-aaral noong twenty eighteen sa Frontiers in Pharmacology ang nakatuklas na ang polyphenol sa raw honey ay maaaring pagtibayin ang immune response ng katawan at kahit labanan ang ilang uri ng bakterya. Idagdag ang vitamin C mula sa lemon at merong ka na ng isang natural, masarap at pampalakas ng resistensyang inumin na mas mainam kaysa sa anumang binibiling supplement. Ngunit, huwag mo lang ito kunin mula sa agham. Ang aking kapitbahay na si Joe, seventy-two anyos at naglalakad pa rin tuwing umaga, ay naniniwala sa kanyang tasa ng maligamgam na lemon water na may isang kutsaritang raw honey. Sinasabi niya na pinapanatili nitong malinaw ang kanyang lalamunan, maayos ang kanyang pagtunaw at nakakatulong pa sa nakakairitang ubo na dati niyang nararanasan tuwing taglagas. Sinisimulan niya ito tuwing umaga nang walang laman ang tiyan at yung ipinansin niyang pagbabago sa nakaraang taon ay parang gabi at araw. Narito kung paano mo ito maaaring gawing bahagi ng iyong routine.
Pigain ang kalahating lemon sa isang mug, magdagdag ng isang kutsaritang raw honey, lokal kung maaari, at ibuhos ang maligamgam, hindi mainit na tubig. Haluin ng dahan-dahan at inumin ng marahan bago ang almusal. Ito ay isang maliit na gawa ng pag-aaral na parang isang ritual. Siguraduhin lamang na hindi masyadong mainit ang tubig o masisira mo ang mga enzyme sa honey na nagpapabunga ito. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng numero apat sa ibaba para malaman kong nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inirerekomenda kong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na makagawa pa ng magagandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo. Susunod, papasok na tayo sa gintong teritoryo. Literal na pag-usapan natin ang isang pampalasa na nagpapagintin sa lahat ng mahawakan nito at nagdudulot ng malakas na benepisyong pangkalusugan kapag hinalo sa lemon, ang turmeric. Ito ay gintong pampalasa na ginamit na sa loob ng libu-libong taon sa tradisyonal na gamot. Ito ay mainit-init ang lasa, may amoy lupa, at pinakamahalaga, napakalakas pagdating sa paglaban sa pamamaga. Ngunit, heto ang isang maliit na sikreto na hindi alam ng marami. Kapag hinalo mo ang turmeric sa lemon at isang kurot ng paminta, may bubuksan kang espesyal na bagay, lalo na para sa kalusugan ng mga kasukasuan, suporta sa atay, at sa pangkalahatang lakas pagkatapos ng edad sixty. Ang turmeric ay may sangkap na tinatawag na curcumin. Yan ang magic ingredient na responsable sa kanyang anti-inflammatory at antioxidant na kapangyarihan. Ngunit, ang curcumin mismo ay hindi madaling maabsorb ng katawan. Sa totoo lang, kung walang kaunting tulong, ang karamihan dito ay dadaan lang sa iyong sistema. Dito papasok ang lemon at paminta. Ang natural na kaasiman ng lemon ay tumutulong i-activate ang curcumin. At ang paminta ay may sustansya na tinatawag na piperine, kung saan ipinakita na pinalalakas nito ang pagsipsip ng curcumin hanggang two thousand percent. Oo, two thousand. Ibig sabihin, kapag pinagsama mo ang tatlong sangkap na ito, hindi ka lang umiinom ng isang trendy na wellness shot, binibigyan mo ang iyong katawan ng isang malakas na kasangkapan upang bawasan ang pamamaga mula sa loob palabas. Ito ay lalong mahalaga habang tayo ay tumatanda dahil ang chronic low-level inflammation ay isa sa mga pangunahing dahilan sa likod ng mga karamdaman tulad ng arthritis, sakit sa puso at maging ang paghina ng pag-isip.
At huwag nating kalimutan ang atay. Mas nagpapagal ang iyong atay habang tumatanda ka, na sinasala ang mga lason mula sa mga gamot, process na pagkain at maging sa pang-araw-araw na stress. Ang lemon at turmeric na magkasama ay sumusuporta sa malusog na funksyon ng atay sa pamamagitan ng pagpasigla ng produksyon ng apdo na tumutulong durugin ang mga taba at mag-flush out ng dumi ng mas mabisa. Nakita ko ang kombinasyong ito na nagpakita ng kahangahangang resulta para sa aking tiya na si Kathy na sixty-seven anyos at nahirapan sa matigas na mga kasukasuan sa loob ng maraming taon. Nagsimula siyang uminom ng homemade detox shot tuwing umaga, maligamgam na tubig, isang piga ng sariwang lemon, one-fourth kutsaritang turmeric powder, isang maliit na kurot ng paminta, at kung minsan ay isang dakot ng cinnamon. Sa loob ng ilang linggo, napansin niya ang mas kaunting panitigas sa kanyang mga kamay at mas maraming enerhiya sa buong araw. Naging bahagi na ito ng kanyang morning routine tulad ng pag-toothbrush. Kung gusto mong subukan ito, siguraduhin na magsimula ka sa maliit na halaga. Ang turmeric ay maaaring mag-stain at may malakas na lasa, kaya iakma ang dami ayon sa iyong panlasa. At laging haluin itong mabuti upang hindi manatili ang mga sangkap sa ilalim. Unti-unting sigla, kaunting pampalasa at maraming paggaling. At pag-usapan natin ang init at ginhawa, may isa pang sangkap na napakahusay na kapares ng lemon para suportahan ang sirkulasyon, padaliin ang pagtunaw at panatilihing maligamgam ang mga kamay at paa na madaling ginawin. Pag-usapan natin ang luya. Ngayon, pag-usapan natin ang luya. Isa ito sa pinakapinagkakatiwalaang likas na remedyo para sa init, sirkulasyon at pagtunaw. Ngunit kapag hinalo sa lemon sa mainit na tubig, mas lalong tumitindi ang bisa ng luya, lalo na para sa mga edad sixty pataas na nakakaranas ng mga problema tulad ng mabagal na pagtunaw, naninigas na mga kasukasuan o ginawin sa kamay at paa. Narito kung bakit napakabisa ng kombinasyong ito. Ang luya ay may mga compound na tinatawag na gingerols at shogaols na kilala sa kanilang anti-inflammatory at nagpapainit na mga epekto. Nakakatulong ang mga ito na pataasin ang daloy ng dugo, pasiglahin ang pagtunaw at bawasan ang pananakit lalo na sa mga kasukasuan. Ang lemon naman ay nagbibigay ng vitamin C, sumusuporta sa iyong immune system at pumupukaw sa iyong metabolismo. Magkasama, sila ay bumubuo ng isang nagpapainit na tonic na parang yakap mula sa loob palabas. Ang tambalang ito ay lalong nakakatulong para sa mga nakatatanda na madaling ginawin o nahihirapan sa sirkulasyon. Habang tayo ay tumatanda, ang ating mga daluyan ng dugo ay tumitigas at natural na bumagal ang ating sirkulasyon. Kaya naman ang ilang tao na edad sixty pataas ay madaling ginawin kahit nasa maginaw na panahon lang.
Ang isang mainit na inumin na gawa sa lemon at sariwang luya ay nakakatulong na magpaluwag ng mga daluyan ng dugo, pagandahin ang daloy nito at painitin ang mga dulo ng ating katawan. Ngunit hindi lang yon, ang luya ay nakakatulong din sa pagtunaw sa pamamagitan ng pagpapasigla ng produksyon ng laway at mga enzymes sa tiyan. Kapag isinama sa lemon na nagsusulong naman ng produksyon ng apdo, silang dalawa ay gumagawa ng isang perpektong kombinasyon para sa digestive support. Kaya, kung ikaw ay nakakaranas ng kabag, bloating o ang mabigat na pakiramdam pagkatapos kumain, ang inuming ito ay maaaring magbigay ng tunay na ginhawa. May siyensya na sumusuporta dito. Isang pag-aaral sa Journal of Ethnopharmacology ang nakatuklas na ang luya ay makabuluhang nagpabuti sa gastric emptying, ibig sabihin ay mas mabilis na naibubuga ang kinain mula sa tiyan na nagbabawas ng discomfort at nagpapataas ng absorption ng nutrients. Isa pang pag-aaral na inilathala sa Evidence-Based Complementary and Alternative Medicine ay nagpakita na ang luya ay nakakatulong na bawasan ng pananakit at paninigas sa mga taong may arthritis kapag ininom ng regular. Para subukan mo, balatan at hiwain ang mga one half pulgada na piraso ng sariwang luya. Ilagay ito sa isang mug kasama ng katas ng lemon. Pagkatapos, lagyan ng mainit na tubig. Hayaan itong magtempla ng five hanggang ten minuto at inumin ng dahan-dahan. Kung gusto mo ng konting tamis, ang isang kutsarita ng raw honey ay bagay na bagay at magsasama-sama ang tatlong malakas na sangkap sa iisang tasa.
Kaya, ngayon, nakita mo na ang buong larawan. Ang lemon ay maaaring may kalokohan, ngunit kapag may tamang kapareha, ito ay nagiging isang kahanga-hangang kaalyado para sa iyong kalusugan. Handa na ba para sa isang mainit na pagtatapos? Kaya, ayan na. Ang lemon ay hindi lang isang maasim na maliit na prutas. Ito ay isang malakas na kasangkapan na kapag isinama ng maayos, maaaring suportahan ang iyong kalusugan sa mga paraang hindi mo inakala. Maging ang pagtulong sa iyong pagtunaw, pagpapaginhawa sa pamamaga, o banayad na pagpapainit sa iyong katawan mula sa loob, ang tamang mga kombinasyon ang siyang gumagawa ng pinakamalaking epekto. Sa yugto ng buhay na ito, hindi ito tungkol sa pagbabawal. Ito ay tungkol sa pagbabawal, pakikinig sa iyong katawan at paggawa ng maliliit, mapagmahal na mga pagpili na nagkakapatong-patong hanggang sa maging malalaking pagbabago. Ingatan ang iyong sarili dahil karapat-dapat kang maging maginawin araw-araw. Kung nagustuhan mo ang video na ito at nakatulong ito sa iyo, mangyaring i-like, mag-subscribe at i-share. Ang inyong suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na gumawa ng magagandang content upang kayo ay mabigyan ng kaalaman at inspirasyon. Salamat sa panonood at inaasahan naming makita kayo sa susunod na video.